Hey, welcome back mga paps. Paul Lee, Paul Lee, Paul Lee. Throwback muna tayo, balik 2014 muna. Ito yung moment ng Gilas na masasarap balikan eh. 2014 naganap to mga paps. Almost 10 years na ang nakalipas, ang tagal na no? Tandang-tanda ko tong moment na to mga paps, nanonood ako ng live nito sa TV eh. Kasama ko si tatay noon. Kitang-kita ko yung heroic moments ni Paul Lee noon eh. Tatlong free throw para sa bronze medal sa FIBA Asia Cup.
Win the bronze medal for the Philippines.
Biruin mo yun, no? Tatlong free throw kailangan, wala kang imintis. Kung magmintis ka ng isa, overtime. Kung magmintis ka ng dalawa, eh talo. Pero kung ishoot mo yung tatlo, lintek, bronze ang nakataya. Bronze medal ang iuwi mo pagbalik sa Pinas. Hanggang ngayon, wala ulit nakakagawa ng ginawa ni Paul Lee na to eh. Kumbaga, parang once in a lifetime opportunity lang tong gantong moment. O, teka, teka, teka. Yung pampagood vibes natin, baka makalimutan.
I gon' beat her back. But my pops used to ride in that fucking Pontiac.
Eto na yun eh. Nandito ka na, Paps. I-subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa to ng iba eh. Siyempre, dahil throwback to, balikan natin yung laro. Coach Chot! The best coach ng Gilas eh, no? Sangayon ba kayo doon mga Paps? Eto ang nagustuhan ko sa nakita ko eh. Junmar at Japeth. Since 2014 hanggang ngayon 2023 ay Gilas represent. Ang lupit, di ba? Totoy na totoy pa si Junmar. Mukhang adik na adik pa sa Dota nung time na to eh. Oh, eto, baka di nyo natanda to eh. Marcus Douthit. Bago magkaroon ng Andray Blatche, Douthit muna ang ating ginagamit na import sa Gilas. First quarter mga paps, makikita natin dikit naman talaga ang laban. Match na match ang lineup na to ng Gilas at ng China. Pero dito talaga ako bilib ni Del De Ocampo slashing through the defense at easy layup. Ang lupit mo talaga, pambansang siko ng Pinas. Natapos yung first quarter sa score na 24-15, lamang ang China ng siyam. Nung second quarter naman, dumikit-dikit dyan ang Gilas, naging 44-38, anim na lang ang lamang. Pagpasok ng third quarter, dito na talaga nagpukpukan ng laban eh. Pero natapos ang third quarter sa score na 62-60. Sa fourth quarter talaga nagkatalo mga paps eh. Napaka-exciting ng fourth quarter na to para sa bronze medal match. Pero take note mga paps ha, buong laro hindi pa lumalamang ang Gilas Pilipinas sa China. Ibig sabihin, first, second, third hanggang fourth nga eh, hindi talaga lumamang tong Gilas until the impossible happen. Ito, fast forward tayo sa last minute ng laro. Exciting to eh. Eto nga, 77-75 ang score. Kung shumot tong tira ng China na to, magiging 79-75. Buti na lang di shumot eh. Pero LA Tenorio! Aba, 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 aba. Favorite shot, signature shot, teardrop, di ba? All 77. Clutch yung tirang LA na yan. Under 1 minute na lang yung laro eh. Killer instinct talaga tong si LA mga paps. After nito, blow by blow. Dehadong-dehado nga ang Gilas dito eh. Gawa ng maraming free throws ang tinira ng China katulad nito. 2 free throws kaya lumamang ang China 79-77. Pareho niyang naipasok yan. And then sa kabilang banda, possession ng Gilas. Maganda tong possession ng Gilas na to eh. Hindi lang na-convert. Kahit replay ko pinanood ngayon, eh kinakabahan pa rin ako sa tira ni Tenorio eh. Yan no. Di pumasok at na-rebound ng China, di ba?
26 seconds na lang ang natitira at lamang ang China ng dalawa at kanilang bola. All hopes down na, kumbaga ang hirap na ng kalagayan ng Gilas dito. And na-foul pa nila yung player ng China sa pagsalaksak na to. With only 6 seconds remaining at may 2 free throws ang player ng China na to, maaaring makalamang sila ng hanggang 4 na 2 possession ball game with only 6 seconds remaining, di ba? Sa free throw na to ng China, kahit replay kinakabahan ako eh. Feeling ko baka mamaya pumasok pa, matalo pa sila sa replay eh. Pero ni isa sa dalawang free throw na to, walang pumasok kaya dalawang lamang ng China. And then na-rebound ni LA, grabe talaga to, Bills gumalaw eh, no? Pagka-rebound ni LA, 6 seconds at tinakbo nila, buti na si Paul Lee na doon agad sa kabila. O, ayun o, pumwesto na. Buti umabot pa tong fake and then na-foul na nga. Talaga namang tuwang-tuwa yung mga coaching staff at yung mga players sa bench eh. Paul Lee naman walang kaabog-abog oh. Relax na relax, akala mo hindi crucial ang kanyang ginawa. Eto na nga yung time ng pakabahan mga paps.
To win the bronze medal is going to be.
Mawala ng isa, possible overtime. Mawala ng dalawa, talo. Mawala ng tatlo, syempre talo din. Pero kung ma-shoot mo yung tatlo, eh bronze medal para sa Pilipinas dito sa FIBA Asia Cup. Ganon din naman ang senaryo sa China, kaya pakabahan din ang kanilang side. First free throw, di nagkakapit si LA eh, no? Relax na relax ang katawan. Loose na loose lang, pati yung ulo, chill na chill eh, bilog na bilog eh, no? Second free throw para sa tie or sa possible overtime, pasok pa din yan. Tuwang-tuwa na yung mga nasa bench eh, lalo na to si Belga, ang taba. Yung tatlong players naman ng China, kabang-kaba na. Pati yung iba dyan, lahat na nanonood China eh. Eh pumasok yung last free throw. Nakaw! Tapos ang laban. Imposible, nangyari na. Naging posible. Tuwang-tuwa ang Gilas. Bronze medal para sa FIBA Asia Cup 2014. Ayan no, lumbay yung mga Chinese players dyan eh. Imposible, imposible naman kasi talaga mangyari yun. Ayan no. Grabe. Paul Lee, walang kakaba-kaba. Feeling ko sa hairstyle to eh, kasi chillax na chillax yung hairstyle niya, maginawa eh. Inimas ni Belga yung ulo eh. <laughs> At syempre, Coach Chot Reyes, ang coach ng Gilas nung time na yan. Learning experience ba to? Marami ng experience to si Coach Chot eh. Coach Chot, let's go!